And again mga kapatid, dako naman tayo sa ating salo-salo or sa ating Holy Communion na uh, nais nating maging tradisyon palagi bilang pag-aalala sa ating Panginoong Jesus. So, sabi sa aklat ng Corinthians chapter eleven verse twenty-eight, sabi niya, as, as a person should examine himself first. In this way, let him eat and bread, eat the bread and drink of the cup. Ito ang sabi ni Paul na kailangan daw ang bawat isang tao ay subukin muna or itest muna yung kanyang sarili. Ang sabi naman sa aklat ng Second Corinthians, sabi ni Paul sa aklat ng Second Corinthians chapter thirteen verse five, put yourselves to the test to see if you are in the faith. Examine yourselves, or do you not recognize regarding yourselves that Jesus Christ is in you? So ito yung gusto niyang makita. Subukan natin ito ang ating sarili, not out from the list of being perfection, hindi para magmukha tayong perfect, hindi para magmukha tayong tama, or hindi, hindi para magmukha tayong worth it, kundi itest natin yung ating sarili kung tayo ay nasa pananampalataya. Or, ang tinutukoy niya lang, if you recognize, do you not recognize yourself, regarding yourselves that Jesus Christ is in you, and this, unless indeed you fail the test. So, i-recognize daw natin kung si Jesus Christ ay nasa puso natin every time, not just in the communion, not just sa communion natin, kundi all, of, most of the time na mayroon tayong mga struggle na pinagdadaanan or ino-overcome sa ating buhay. So, napakahalaga na gawin natin ito, na sinitest, sine-examine natin yung ating mga sarili bilang parte ng tradisyon nitong Holy Communion. Ang sabi niya, do you not recognize? Di ba? Tignan natin kung si Jesus Christ daw ba ay nasa, nasa sa atin, nasa sa ating mga puso habang ginagawa natin yung mga bagay na ito. Yun to yung test ng faith. That is the how you will examine yourself in faith. So, again nga, uh, malalaman natin yan kung nandyan sa puso natin si Jesus Christ, kung nandyan yung pagpapatawad pa rin sa atin, nandyan yung pagpapalaya pa rin sa atin, andyan pa rin sa inyo, sa bawat sa inyo nandyan na magkakapatid, yung pag-unawa, yung pang-intindi, di ba? Yung pagpapatawad, yung pagmamahal. Oo, marami tayong imperfection, pero panatilihin natin Na meron ka pa rin kakayahang umibig out from many things that you think about, especially sa bawat isa. Tandaan ninyo yan. Marami man kayong pwedeng isipin, marami man tayong pwedeng isipin, itong communion na ito ay hapagkainan ng Diyos. Ibig sabihin, para itong hapagkainan ng pamilya. Hapagkainan ng pamilya ng Diyos na kung saan kumakain ng may saya yung mga tao, yung mga bata, kasama yung kanilang mga magulang, di ba? Na may kalayaan at may kasiyahan. Di ba kapag yung hapagkainan sa pamilya is may mga alitan, may mga away, hindi masaya. So, ganyan din ang pag, pagrespeto ng pagkainan, ng hapagkainan ng Diyos. Itong pag-alala ng Holy Communion. Ibig sabihin, kung nandiyan si Jesus Christ sa heart mo, hindi from being mukhang perfect. Oh, perfect ako. Kaya worth it ako. No, that, that, hindi yun about doon. Hindi pagmumukhang perfect inyong sarili sa pag-examine, kundi sa pananampalataya. Even sa mga kasalanan mo na nagagawa, sa paghingi mo ng tawad sa Diyos sa mga kasalanan, sa mga pagkukulang mo, pagkukulang natin sa ating mga sarili. So, yun yung examine. So, muli, kung nakahanda na yung inyong mga tinapay at yung inyong wine, i-distribute nyo na yan, no? Habang ako'y nagsasalita pa lamang. So, ihanda nyo rin yung inyong mga Biblia. Mga ilan na lang yung mag-distribute. Ihanda nyo rin yung inyong mga Biblia sa aklat ng uh, First Corinthians. Sabi niya dito, First Corinthians chapter eleven, verse twenty-four. Lagay natin sa Tagalog. Ayan, kung nakahanda na yung inyong mga Biblia at ay nakahanda na yung inyong mga tinapay, sabay-sabay natin itong kainin at paghatian. Sabi niya sa aklat ng First Corinthians chapter eleven verse twenty-three, ito ang katuruan, sabi ni Paul, na tinanggap ko sa Panginoon, na tinanggap ng lahat at ginawa ng mga apostol, at ibinibigay ko naman sa inyo. Noong gabing siya ipagkanulo, ang Panginoong Hesus ay dumampot ng tinapay. Nagpasalamat at pinagpira-piraso iyon at sinabi, "Ito ang aking katawan na inihahandog ko para sa inyo. Gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." Panginoon, maraming maraming salamat po. Itaas ninyo inyong mga tinapay. Maraming maraming salamat po sa tinapay na ito, Panginoon, na naging simbolo, Panginoon, ng inyo, ng pag-alala namin sa iyo, sa iyong katawan, na dumanas ng hirap ng pagtitiis, Panginoon, bilang representasyon ng sarili naming katawan, Panginoon, upang sa ikapapatawad ng aming mga kasalanan. Maraming maraming salamat, Lord. We pray for this bread as sa aming pinagsasalu-saluhan. In Jesus' name. Putitin natin. Ayan yun nga. Uh, kainin natin ito bilang pag-alala sa ating Panginoong Hesus. Sabay-sabay tayong kumain. So sa verse twenty-five, ito namang sabi, matapos maghapunan, dumampot siya ng kopa at sinabi, "Ang kopang ito ay bagong tipan ng Diyos na pinagtibay ng aking dugo. Tuwing iinumin ninyo ito, gawin ninyo ito bilang pag-alala sa akin." So muli, panalangin natin, Panginoon, salamat po sa kopang ito, Panginoon. Sa inumin na ito na naging simbolo ng iyong, duma- ng iyong dugo na dumanak, Panginoon, sa krus ng Kalbaryo. Na simbolo ng kaparusahan, Panginoon, na iyong tinanggap na dapat sana ay para sa amin. Ngunit inialay mo, Panginoon, ang iyong sariling buhay para kami tubusin sa iyong dugo, Panginoon. Maraming maraming salamat, Lord. Ito ang aming dalangin in Jesus' name. Amen. So, sabay-sabay nating inumin. Alam ko, konti lang yun sa inyo dyan.
Yan. So yan yung ating communion, mga kapatid, and nawa ay uh, patuloy nating alalahanin yung Panginoong Diyos sa paggawa ng communion na ito, ng Holy Communion na ito. Again, kagaya nga nung niremind ko sa inyo dati, gawin nyo rin ito sa inyong mga tahanan. Kahit pam- pamunuan kayo ng inyong mga uh, magu- ng mga tatay, ganyan. Kung merong may mga sakit, napakahalaga nito. Hindi lang para uh, salan or paglaruan natin yung communion, kundi para ituro ito bilang tradisyon at magandang kultura sa ating mga anak. Nakikita nila na ginagawa ninyo habang tumatanda sila, mas naaalala nila yung katawan na at, at dugo na dumanak patungkol sa pagliligtas ni Jesus Christ sa ating mga buhay bilang parte ng ating mga buhay. So maraming maraming salamat, mga kapatid, and again, uh, welcome sa inyo lahat dyan sa K Y M C. God bless sa inyong lahat. And yun nga, uh, see you again sa susunod na linggo. Maraming maraming salamat and bye-bye.